Hi guys! So sa ngayong araw ay pupunta tayo sa bundok. Aside sa quarry na sinasabi ko palagi sa aking mga videos, ay pupunta tayo sa Sampaw Bato. Try nating tingnan yung sunset doon. Yes. Tingnan nyo po yung daanan namin. Ito po yung bahay namin sa gilid. So pumunta muna kami ng quarry. At kung nakikita nyo po yung matanim namin ay hindi na siya ganun kaganda talaga. So kung mag-a-add pa ng isang buwan na hindi talaga umulan kahit one day lang, siguro patay talaga itong mga tanim. Maganda talaga ito, papakita ko po sa inyo. Kung nakikita nyo po, ang ganda ng clouds. Ayan. So syempre, isa sa mga hihilingin mo dyan is yung ulan, 'di ba? So sana umulan. Pero syempre sa ngayon wala talagang ulan.
Diyan ko na sila, de.
Ha?
Diyan ko na sila.
Lakat ako na? Sige, go na kamo.
Manang?
Hinay lang.
Hindi ka na sumusunod dito. Manang? Manang, ako na.
Kasi sasama daw sila talaga. So, na manood ng sunset. Pero sabi ko baka hindi na namin maabutan. Kasi pababa na yung sunset. May hinahanap kasi yung kapatid namin, hanggang ngayon wala pa. Yung kapatid ko pala. Ay nako. So meron akong ikikwento sa inyo guys. So itong daan na to, nung mga maliliit kami, palagi kaming sinasabihan na umuwi ng maaga kasi once gabi ka na umuwi, meron kasing kawayan dito.
Manang looks bounce, bounce. Ako na here. Ah, wala na mulberry.
So ang story goes this way.
Dito may, wala na mulberry.
<laughs> So pag dito ka na, nun kasi talagang malago, 'di ba, yung kawayan na yan.
Manang look,
So palaging sinasabi sa amin.
Sakon ka mo.
So dito, pag sinabing dadaan ka na dito, huwag ka daw maingay, kasi bumababa yung kawayan.
Kita ko na. Sabi tong may. Wala ko tong may.
Ayan. Ayan yung kawayan na yan.
Dito may.
Ayan. So yun yung kawayan na yan.
Dito may.
Bumababa.
Sa taya ah.
Ah, wala na. Ato na ang sun. Hinay ah.
<laughs> Ato sa siyo ginalakat.
Ayan. Oo. Ayan, parang sabi ko, pamatay namin yung sunset, parang wala namang sun na. Ay nako.
Pwede na ma-brum brum.
Pwede na.
Oo, pwede na ma-brum brum.
Ang daanan na ito ay papunta to sa farm. Diba, sa ila ni Tito. Dito tayo sa kilid. Dito tayo sa rough road. Tapos dito pag umaga, makikita mo rin dito yung magandang bulkan Kanlaon. Especially ngayon, wala masyadong clouds. Oh.
Tapos, dito naman yung detachment namin. Ayan. So, hanggang times 2 lang kasing zoom nitong DJI. So, lakad-lakad kami kasi itry naming habulin yung sunset. Maganda kasi dito, may area kasi kami dito na maganda talaga tingnan yung sunset. Kaso, syempre, pag umulan dito, yung daanan ay hindi gaan kaganda. Diba? Pero, affected pa rin siya ng El Nino, yung area namin. Kaya yung bundok, makikita mo yung parang bold na yung bundok. Hindi na siya ganon kadaming kahoy. Slowly lang. Slowly. Ito yung sinasabi na kung gusto mong makakita ng magandang view, dadaan ka sa <laughs> hindi maganda <laughs> bago ka makarating doon.
What is something funny funny? Sagwa.
Why?
Because
Why there's so funny funny in outside?
it's so scary.
Scary.
Yes, it looks like aswang.
Why it's so funny and yet it's scary?
Yes, it's an aswang.
There's aswang?
Yeah.
Yung aswang, it's not true.
Aswang.
So maraming bato dito. Kung nakikita nyo, meron pa namang area na may tubig yan kung umulan. Pero, ayan, sunset. Ha, ha. Wait lang, wait lang.
In the sun.
Oy, no entry. Yeah. Okay lang? May no entry? May nakalagay na no entry.
<laughs> Huh? Ma, dali kami nagkadto ni mami mo.
So, dito kami sa tuktok.
No entry ni sa school eh.
Ah!
Hindi kami may mga sapat na na di.
May clouds. Ayan ah. Ayun.
Ano kita sa mga bukid?
<laughs> Wala na ang adlaw.
Ito sa adlaw.
Wala na.
Kita ko!
Hindi na makita.
May motor. Tadi, kadto ta di. Sa may babaw di. Kadto ta sa may babaw. Tadi.
Ayan.
Dula, dula, ay, korego.
Ah, diba? So kung nakikita nyo, parang sunog na lahat ng mga bukid na. Noon, pag dito ka nakatayo, yung mga doon, marami pang mga punong kahoy. Pero ngayon, wala na. Patay dahil sa El Nino. Actually, may nakalagay. Private property kasi ito. <laughs> May nakalagay no entry. Okay lang, may detachment naman dyan. Wow.
Wow, wala na.
Kami sa una, may na nagipit ko?
Wala na ang ano. Wala na ang sun. O, di ba? May clouds. So, sayang. So, ang area po na ito ay ito ang likod no ng aming bahay. So, andun yung bahay namin sa kabila. And then, dito banda is, ayun, National Highway na yan. Tapos, andun yung kabila, yung bahay namin sa kabila. Diba? So, andun lang siya. So, bundok na ito. So, dito lang kami nakatambay.
Dito tama na sabay dahil ang tawa.
<laughs> Ayan sila. So, dito paharap naman, kung aakyat ka dito sa bato, dandaan ah.
Nakalialagyan, no? Kalagyan ko sanda.
Slowly ah. Meron pa kasi ditong malaking bato.
Dito, dito.
So, yung isang bato na yon mataas din yan.
Kami to sa una, di ka suot, di ah.
So, dyan kami umaakyat nung mga maliliit pa kami.
Di kami sa una, di ka suot, di ah.
At tingin-tingin sa paligid.
Di kami sa una.
So, dito banda yung Kanlaon, pero hindi na natin makikita kasi parang may fog na, 'di ba?
Na ako sa susun. Oh, wala ka dito ko ako.
Carbon na ata yan. Ayan. Uy, baka.
Ay, bakagli.
Baka gali.
Mo.
So since na hindi naman namin nakita talaga <laughs> yung sunset, kasi nga, <laughs> ang nangyari, may clouds. So pauwi na lang kami. Pauwi, pauwi. Yan, pababa naman, pababa. Nami na dida, no? May drone dason ah. Kagi ka na operate, why? Mapatudlo lang ko ah. Bakal ta drone.
Niyara mo na sa
Amo ni siyang purpose. So example, bukid. Butangan mo siya impounding na kung mag-ulan, ma-impound ang tubig mo, then magamit mo ang water.
Dapat
Nice diri dayon na.
Oo. Magamit mo siya sa, especially sa rice, corn, vegetables.
Ini dayon didi talam na to dalhon to.
Yun. Yun yung purpose ng SFR. Yun yung purpose ng mga projects na ginagawa namin ngayon.
Sa kwari da barkan mo kay oh ginadila diya sa ubos to ya bay. Ini talam na to sila.
Oo. Impounding.
Ako nami tani itong dusi gid.
Diri kami sang una, may bubo na diyo. Yung kutkut-kutkutan. Diri pa na sang una ga pa nag-opera subong nga tig-ilinit. Dara na alin no. May balay na gali oh.
Ga.
Sino da balay na? Mga lute na gali.
Damo hindi ya pangayal.
Squatter na.
Ano na? Ano ginakuha mo?
Albere.
Mulberry. Libre lang mulberry aw.
Sakit ba na? Saligad, sige lang kami hindi pa nga.
Ti gagmay naman na.
Moy. Oh, may malito pa niya.
Namit pa aw. Ti gagmay na na. Ari-ari na na. Uwi na ta, uwi.
Ano?
Dulom na.
Alex, kuwaon ka na karon.
Wala na wa.
Kuwaon ka na karon sang kuwan.
Mulberries nga gaghing.
May gagming no kay syempre gabo amo ning nami sa Malbiri kay sige lang bunga kung nami ang tamnan mga duta nami man sa na ra.
Boss, di makadto didi. Daddy. Boss.
Hindi magano kay basi kagaton ka sang dog. Dog oh.
Ano eh? Di Gaming dog pa?
Lugo.
Oo, eh damo-damo na di dog bay.
Ay, gaming dog.
Gaming lang na aw. <laughs> Gaming lang kuno ang dog. Gaming lang ang dog.
Hindi iya sa dala.
Aw, dito gali. Hindi magdalaga na. Huli na kami. Up! Sama slowly lang. Oh, lagan pagid.
Ito mga dito kami dala or dito na lang.
Naka-live.